Nakagawa na ako ng trending AI video. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano gumawa ng trending Tagalog AI video using Google Veo 3 this 2025. Madali at libre lamang po ito with limitations. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa inyong notes at mag-isip po ng characteristic or kung ano yung prompt na ilalagay mo mamaya sa Google Veo 3. Tapos i-describe po kung anong sasabihin, yung dialogue, or yung mga characteristic ng mga character at saka yung lugar. Ipagpalagay mo po yung script na kakasya sa 8 seconds dahil 8 seconds lang ang free sa Google Veo 3. And then i-finalize na po ito, and then kapag sure ka na po ay long press ito. Then i-drag po pababa at pindutin po yung copy. Ang next po ay pumunta sa Google Chrome or sa any browser. Then pumunta po sa chat.openai.com. Then pag dito ko na po ay mag-type po tayo dito sa Ask Anything. And ilagay po ito, translate this to English for Veo 3. Then i-paste na po natin yung kinopy natin kanina sa notes. Then itap na po natin yung send na icon. And magantay po nila seconds. And yan, i-copy mo po itong sinabi na translated version. I-long press po natin ito. And then i-drag pababa. And pindutin po yung copy. Then ang next po ay sa taas ng inyong browser ay pindutin po yung plus or yung new tab. Then i-search po natin ang Google Veo 3. And itap po natin ito. And itap po natin yung una lumabas sa site, yung deepmind.google. Then dito po ay pindutin natin yung try in Flow. Then ang next ay tap po natin yung create with Flow. Nakalagay po diyan na may free na 100 credits tayo kada buwan. At yan po ang aking mga recent na ginawa and magaganda naman po ito. And now para makagawa ka rin ay pindutin po yung bagong proyekto or new project. Then mag-type po tayo dito. Bago po natin i-paste yung kanina kinopy natin sa ChatGPT ay ilagay po natin muna yung Tagalog dialogue. And lagyan po natin ng tuldok. And isend na po natin ito sa Google Veo 3. And magantay po na ilang second. So kada video ay nababawasan ka po ng 20 credits, which means 5 videos lang po kada buwan ang pwede mong magawa ng free. And last 20 credits ko na po ito. So magantay po tayo na ilang seconds, 15% na ito. And yan, nakagawa na po ako. And ito na po yung final output ng Google Veo 3. And yan, super realistic po.
Bago ako kubkubin ng mga tao, mag-subscribe sa Smart Tutorials Hub!
Kung nakaka-experience ka naman po na pag minsan ay walang audio, mag-try again lamang po hanggat may free credits pa at ayusin po at magawing detailed ang prompt. Thank you for watching at kung nakatulong ko makagawa ka ng trending Tagalog AI video ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!